Hi. Promise, gusto ko lang makipag-usap. Meron akong laptop. Andito ang mga notes ko. Ito ang laman ng puso ko ngayon. At promise talaga, gusto ko lang talaga chumika. Gusto ko lang magkwento. Gusto ko lang makipag-usap. And to prove to you that my love for you is real and pure and juicy and fresh and tight, walang sponsor to. <laughs> Ang utang na loob niyo pa, no? Pero kasi, hindi naman sa hindi ako genuine sa mga videos na may sponsor. Pero wala, gusto ko lang iparamdam sa inyo na talagang nagmamahalan tayong lahat. At hindi ito pera-pera lang. Hindi ako mukhang pera. Kasi five twenty-five pa lang. Mga mag seven thirty, pwede na ako mag-start collect ng payment. So, yan, for this vlog, wala tayong sponsor. Gusto ko lang makipag-usap. Pero sa next, meron na. Okay? Anong hindi tayo mukhang pera? Paano tayo mabubuhay kung hindi tayo mukhang pera? Nagbubundok na yung mga damit ko. Umalis ako nung mga August, July, andiyan pa din mga damit ko. Wala na kasi nagagalit eh. Nasa edad na ako na pagdugyot ka, kasalanan mo na. Hindi na yun noon, inayos ka na nanay mo. Kaya sabi, huwag ka maging dugyot kasi reflection yun ang pagpapalaki namin sa'yo. Ngayon talagang, you're on your own, kid. Usap nga lang to. Pag-usap-usap lang. Ang gusto ko lang sa inyo is attention nyo and I just wanna talk. Promise, wala tong iba. Eh, hindi kayo ikikiss. Gusto ko sanang kumain ng samyang habang ginagawa ko to, pero ubos na din yung mga buldak na samyang sa mundo. Hindi ko alam kung ano nangyari. So, nawala ako for a while na hindi nyo nararamdaman kasi lagi ako nawawala. Pero ito this time, syempre, hindi nyo na napapansin na matagal ako nawawala because of the cycle. Pero wala ka sa I G, hindi ako masyado nagpo-post ng story, ng ganito, ganyan. TikTok, pag sponsored, kailangan mag-post kasi deadline yun eh. Pero internally, alam kong nawala ako. Normally kasi pag nawawala ako at hindi ako nag-post, maya-maya may story ako sa inyo. Parang pag ano lang, gusto ko lang mag-hi. Tsaka ako mismo nararamdaman ko yung, ala, gusto ko mag-vlog. Pero hindi ko lang kaya gawin ngayon. Ngayon talaga walang, ayoko. Ayokong gumawa ng kahit na ano. Kwento ko ba talaga kung anong nangyari? Ayoko kasing, ayoko kasing magkwento ng hindi pa parang tapos eh. Pero ayoko din maging pabitin. Ano na lang, I had to deal with, grabe, para akong na-hostage dito. Oh. Bigyan niyo ako ng sampung pa. Parang ano, bigla akong magpa-plot twist. Parang si Fons. Wala, hindi ko kasi mahanap yung keme ng mic na yan. So, ito na lang muna. So, ano yun? Oo, may kailangan na ako unahin sa buhay ko. And, ayoko pa siya sabihin ngayon kasi hindi pa siya totally tapos. Pero, may involvement ng hospital and surgeries. Surgery lang pala. Siguro sa ano na lang, mga next vlog pag talagang tapos na. Pero gusto ko lang kasi kayo kausap. Pwede lang. Saka ko na ikwento kung yung buong detalye. Ano to TikTok na may ano, part one, part two. May isang babae. Siya si Nisa, isang babae na pumunta sa nito. Tapos mayroon nangyari sa kanya. Tapos i-click mo yung ganto ganyan part two na naka-blue comment. Ito na nga ang nangyari kay Nisa. Sa hindi niya inaasahang paraan ng pagkakataon ng sibilisasyon ng panahon na yun. Michelle Chabebe.
Sorry. Mm. Anyway, saka ko na ikakwento. Pero yun, family related to. Hindi to yung parang broken ako, ganyan. Kasi hindi na iniiyakan ang mga ganyan. Never naman dapat kasi iyakan ng mga yan. Tapang ah. Pero sa mga may alam, wag na po muna kayo magsalita. Tapos bawal din naman yun sabihin, di ba? So, pag kumalat yun, alam ko na kung sino isusumbong ko. So, yun, di ako pa suspense. Pahupain ko lang, pa- pa-simmer down ko lang, on low fire, medium heat, at gaya ng tinolang manok na pinakuluan na matagal na matagal, ang Knorr.
Na pinakuluan ng matagal na matagal ang Knorr Cubes.
<laughs> Akala ko noon, kwento ko lang. Bata ako, sabi ko, may mga aso kami, mga thirteen noon yung aso na. Sabi ko, pag mawala yung isa dito sa kanila, okay lang, magpapaluto lang ako ng tinola. Kasi si Dexter, sa commercial na yun, nawala siya, hanap ng hanap yung bata. Dexter, alala niyo yun, kilala niyo yung batang yun. Siguro nasa TikTok ata yun siya ngayon. Basta, si Dexter, nawawala yung aso na si Dexter. Tapos nanay niya, nagluto ng tinola na may Knorr chicken cubes. Nung kumakain na sila ng tinola, bilang nauwi si Dexter. So, sabi ko noon, okay lang. Pag man may nawala akong aso, magpapaluto lang ako ng tinola. Grabe ang ano. Gusto ko na may pag-usap. <coughs> Oo na nga, gusto mo nang ano pa bang ginagawa natin? Kasi, for these past few weeks, pag naiiwan lang ako mag-isa, talagang sumisingit ako ng pagkakataon na iiyak ako. Pag naiiwan, one second, iiyak ako. Kaya lagi akong dapat may kasama or natutulog ako kay mommy or niyaya ko si Jorge. Pero pag wala, mag-C R ako, ganyan. Or pag si Jorge nag-C R, tinatime ko na yung ano, so ilang minutes siya mag-C R. Sige, bilisan ko lang yung iyak ko. Ganun ako. So ngayon lang na parang na-contain talaga yung thoughts ko. Ngayon ko lang naramdaman maging tao ulit. Kasi hindi siya masaya. Ayoko ng bago kong nails. Sabi ko kasi gusto ko yung natural lang. Di, nagmukha ba siyang natural? Medyo kita kasi pa rin yung puti. Gusto ko yung natural pero hindi, hindi ewan, mukha lang siyang colorless na may color ng kaunti. Ayoko na pag-usapan kung ano pa yung ginagawa ko sa mga panahon na nangyari, yung mga nangyari kasi masyado na talagang pa-suspense, hindi nyo naman malalaman kung ano ba talaga nangyari sa akin. So wag na, mag-next topic na tayo. Namiss niyo ba ako? Like, sa mga times when hindi ako nagpo-post, nami-miss niyo ba ako? Kasi, kasi nito lang, may mga nagugustuhan na ulit ako mga YouTubers. Mga mm, lumang YouTubers sila, pero parang gusto ko na every week, oh my God, kunwari, may post si Ninong Ry, oh my God, Sabado na, Turo Fam, ganyan. Parang may ganun na ako na abangers na ulit ako ngayon. So naisip ko, ganun ba mga tao? So imagine kung may scheduled post ako per week na Sabado, ganyan. Aabangan nyo ba? Like, wala, nag-post si Nisa ng Sabado kasi ganyan na feel ko ngayon sa mga YouTubers na never ako na-excite na mag, may magpo-post sa YouTube. Wala lang. Minsan, pag na-delay nga lang ng Turo Family ng upload ng ilang oras, eh, nag, parang magwawala na ako. Parang magpapile na ako ng warrant of arrest. Ako pa kaya na nawawala ng isang buwan. So, grabe pala talaga ang patience niyo. Kasi minsan, pag may mga YouTubers na may schedule talaga sila per week, pero hindi nila nasusunod, parang napipikon ako. Parang hindi kayo tumutupad sa usap.
Self, wag. Kasi alam mo naman napapagod. So, ayun, aminado naman ako na hindi ako, ang pangit pala ng buhok ko. Gusto ko lang i-share sa inyo. Ewan ko kung nakwento ko na to sa TikTok ko. Pero basically, unahin na natin ang moral of the story bago pa tayo pumunta sa story. Pagupit ako kahapon. Nung doon ako sa salon, chat ko ng chat kay Jorge, natawang tawa ako kasi nakanood ko ng Shrek. Puro Shrek lang pinapanood ko, by the way. Ito mga nakaraan kasi yan lang ang tanging ligaya ko nung mga panahon na lugmok ako. Tapos sabi ko, oh my God, hindi ko alam kung kakanood ko to ng Shrek o yung gugupit sa akin, kamukha ba talaga si Lord Farquaad. Tapos nung dumating na doon si Jorge, wala na. Nung natapos na yung gupit ko, oh, sino na? Sino na ang kamukha ng babae ba? Ang ano ko no, sobrang malumanay ko. Ito na ba yung pagsisimula ng pagiging Rey Mysterio ko, also known as Mister Yasoko? I hope so. Hindi ako nang dada ng dada. Sa totoo lang, kung hindi talaga ako naging YouTuber, hindi talaga ako magiging active, wala kayong maririnig sa akin. Like, lalo na mga I G, TikTok, mas more talaga yung pagmamahal ko sa YouTube talaga eh. Andyan talaga ang puso ko kasi gusto ko talaga, alam mo yung may babalikan ako sa future. Pero hindi siya yung parang, hindi talaga ako active sa Instagram na pictures, hindi din ako sa TikTok. Nagsimula na talaga yun nung kailangan na sa trabaho. Pero kung hindi talaga, ayoko. Mm, gusto ko lang ipakita ang buhay ko, which sucks for me. Ang pangit ng ganong strategy kung eto yung trabaho mo. Kasi wala masyadong pera sa YouTube. Andun na lahat sa TikTok, sa I G. Sa totoo lang ha. Like, ewan ko. Pwede bang, ano, pa-favor, pwede taasan niyo yung subscribers ko. Kasi, hindi ko alam kung saan yung nakukuha na ang laki ng binabayad ng YouTube sa akin. Hindi naman totoo. Lalo mga sponsor. Meron ako mga friends na kina-compare ko yung ano, hindi naman para mag-compare at para, you know, sumama ang loob ko. Pero inaano ko lang na pag sila, ganito yung subscribers, ganito yung engagement, magkano kaya nakukuha nila? So, sobrang laki ng nakukuha nila. Tapos parang, ano bang basihan ito? Kailangan ba mabango ka talaga? Kailangan parang ganito yung audience mo? Hindi ko alam. Basta, hindi ako ungrateful. I'm just saying, you would think I make more. Yun lang. I love it. I love that this is what I get to do. But these are just things that I have observed. And hindi ko alam ang qualifications. Minsan may mga mas mababa ang subscribers and engagements pero ang laki talaga ng singil. Tapos okay naman, madami naman silang sponsor. Minsan naman may madaming subscriber, walang engagement, pero like, ang laki pa din. So hindi ko alam. Taasan na lang natin yung subscriber count ko. Kahit wag na kayo manood para at least yung mapasa ko sa portfolio ko. Ang dami-dami kong subscribers. Baka dyan taasan na nila yung ano ko. So yun, at aminado naman ako na hindi ito yung pagka-active na gusto kong maging sa YouTube. Pero ito na, yung nangyari nga na yun, parang na-put on hold yung mga plano ko sa life kasi gusto kong unahin talaga to. Ayokong mag-isip muna ng ibang bagay. Gusto ko matapos muna to at maging success. At pag naging success ka, masabi mo talaga na wow, ang sarap pala maging artista.
Wow, ang ganda pala maging artista.
Wow, makakasama ko na talaga si Jesus.
Wow, makakasama ko talaga si Jesus.
So anyway, wala munang travel. Wala mo na masyadong YouTube. Wala. Kaya dito lang ako sa bahay. Gusto ko lang silang ako dito. Kasama ko lang sila palagi. And just spend a lot of my time with them. Pag sinabi nilang uwi, talagang nauwi talaga ako. Nakikinig na ako. Chuchupain ka sa tabi.
Chuchupa ka sa tabi.
May nakakapa akong malaki. Huh? I understand this is a luxury. I love YouTube. I love, guys, kung alam niyo lang ang oportunidad na binigay niyo sa akin talaga ng person na to, ng babae na ba. Kung alam niyo lang yung opportunity na binigay niyo, wala talaga akong, kung lang YouTube, wala akong option na ah, maging ako, na mag-chill. Sis, chill. I like my coffee iced. Pagkakalamig. Pero dahil nga sa YouTube, nakakapag-chill ako, I have time, and time is gold. Kaya ba nila sinabi time is gold? Kasi time is luxury and gold is luxury. So, time is a luxury. And kung wala talaga akong YouTube, I would not have just this time to be with my family and with myself and the self. Kaya, huwag ka na magalit, self. Pwede ba umalis lahat ng TikTok sa utak ko muna, kahit ngayon lang. Pero, sa one year naman na yun, hindi naman ibig sabihin na wala akong ginawa. Alam ko, hindi ako matinong estudyante. Pero sa lahat, ayoko talaga natitenga yung utak ko. Gusto kong may ginagawa ako kahit papano. May something na gumagana yung utak ko, yung, yung, yung wow, how to do this to me, how to do this to me. Gusto ko yung gumagana yung utak ko. Kahit sa anong paraan man yan. Alala ko ng mga first few months na graduate ako, nag-download ako ng mga language learning apps. Nag-aral ang bakla ng Korean. Kasi sabi ko, parang wala na ako natututunan na. Basta, my brain has to work. Kahit manood lang ako ng movie, kailangan nagsusulat ako ng review. Parang, anong naisip mo? Anong na-reaction mo? Bossing! Ano ang atin? <laughs> Boss! So, nagre-review ako ng mga movie. Para kahit yung sa akin lang, kahit yung ako lang makakabasa. For every action, there is an equal and opposite brain functioning action. So, manood ako ng movie, sinusulat ko yung review ko, pinapagana ko yung utak ko sa part na yun. Kahit mag-games ako noon, sinusulat ko yung character, anong kailangan nila, anong kailangan ko para makapag-build ako ng ganyan. Andyan sa notebook ko, may notebook ako dyan sa harap ng P C ko. Pero except syempre, pag mag-Roblox ako, I mean, pag Roblox na yan, tapos nilabas ko na yung puti. Anong nilabas na puti? Yung puting loaded ko, wala na. Game over na talaga. Kasi pag yan, Roblox, tas loaded, sobrang perfect talaga. Like, suffer. Suffer sarap na talaga na moment na yun. Wala na makakasirang nagke-crave ako ngayon ng loaded at Roblox. Ang saya, ang sarap na iniisip ko pa lang para na akong. Can I say those things now na hindi ko kailangan i-censor? Because I'm twenty-three. Almost twenty-four. I'm almost in the childbearing age. Ewan ko. Ang dami kasing batang nanonood pa din. Na parang I don't want you guys to learn it from me. Learn it somewhere else and have me amplify it. Ako lang mag-hone. Pero hindi ako yung, hindi ako yung primary source. And I would hate to be the source. I miss Manila. A little bit. Ayun, na-miss ko lang Manila. Yung Ministop, Tim Hortons. Mga dinadaan-daanan nilang dyan. Tuwang-tuwa na kami ng mga kaibigan ko niyan. Wow, ang probinsyana niyo talaga. Mabubuli kayo. <laughs> Charot. Diba, wala akong masyadong Manila this year kasi yun nga yung sa nangyari. Alam ko, ganito kasi, pwede ko pa sana siya itodo eh. Like Manila, kaya ko pang, nung may mga pera pa ako last year, kaya ko pang itodo i-abroad yan. Pero ayoko. Parang feeling ko pag hindi pa to tapos, tas andun ako, nag-i-enjoy, parang, lo, Ganun. But we went to Boracay. Nagdala ko ng film cam nun. I really liked my pictures there. Gusto ko talaga yung idea ng film na parang hindi mo alam kung anong kinalabasan ng picture mo. Mga ilang days pa after. Hindi mo din ma-review-review. Tapos yun na yung ipopost mo. Gusto ko yung concept na ganun. Ngayon ko lang siya suffer na appreciate. Anong buwan pa yung Boracay ko, mga nito nila nakita yan kasi hindi din ako yung nagpo-post ng trip while I'm still in that city. Gusto ko yung pauwi na ako, nasa barko na ako pauwi, doon pa ako mag-start ng mga dump, mga post ko. Ewan ko, kahit achievements ko sa buhay, pinagdadaanan ko sa buhay, kung saan ako nagta-travel. Gusto kong tapos na bago ko pa i-post kasi baka may mangyari. Hindi ko alam. Hindi talaga kasi ako positive thinker. Hindi ako pwede maging type B traveler dahil ang dami talaga nangyayari sa akin na kapalpakan. And of course, it has to happen to me. Like, kailangan ko i-plan out ang lahat-lahat because uh, may mangyayari at may mangyayari talaga. First, hindi ko alam. Kailangan ko siyang pagplanuhan ng maigi. Kasi hindi naman siya nangyayari sa mga pa-chill-chill lang eh. Ako pa yung parang laging handa. Tapos sa akin pa talaga mangyayari. Hindi ko na i-explain ng bongga. Basta yun lang. But anyway, yun nga, if I wasn't a YouTuber, I would be very fucking quiet. Speaking of, sa YouTube, there's two sides, no? If it wasn't for YouTube, I would not have so many things. But also, if it wasn't for YouTube, I wouldn't have so many things. Before YouTube, talagang si queen of underconsumption ako. Yung mga lipstick ko isang piraso. Tapos yun na yun hanggang masimot. Yung mga damit ko, ukay. Ako talaga yung, I don't like having a lot of stuff. Kaya nagugulat ako sa paligid ko ngayon. Parang, ang dami kong gamit. Bakit ganun? Tapos lahat yan mga bigay, ganyan. Kahit mga sponsor, I make sure na ginagamit ko kung hindi ko bibigay. Kasi gusto ko pag may nagbigay, yan talaga gagamitin ko. Paano na lang ang tatay ko? Isang puting shirt, tas seven pieces. Do you see where I'm going with this? Tapos yun na yun. Yun yun yung damit niya for one week. He, siya talaga under consumption king. I, I think I kind of got that from him. Like, up to this day, I still wear the two pair of jeans that I like. The same jacket na sinusuot ko mga six years na ba yun? Kasi alam ko na nakomportable na ako sa isang bagay. Okay na ako dun. Like, kahit, kahit si Spotify ko, sinasabihin ako na anong, ano yun, an-, what kind of listener are you? Parang loyalista daw ako. Na pag may gusto akong isang artist, magsistick na lang ako sa ganun. So yun, hindi lang ako, I don't spend a lot of money on things. One time yung nagsibu kasama friends ko, bumili sila ng mga damit sa mga, like, store talaga. Yung mga store talaga. Ito, kasama na yung ganito ko. Tapos bumili ako ng perfume din sa, sa talagang store talaga siya sa mall. Once ko lang talaga gagawin. Hindi talaga to ako. Bumili ako ng tatlong ganito. Iba't ibang kulay. By the way, tatlong ganito. Same lang. Iba lang yung kulay. Bumili ako ng perfume. Bumili ako ng, sa ibang store naman, bumili ako ng hand lotion. Tapos sa utak ko, parang tinetry ko i-delete sa utak ko. Marami ito sa ukay. Marami ito sa Shopee. Parang gusto ko ng tape. Pwede ba nga? Kahit ano lang. Kahit ngayon lang. Okay lang naman to. Pero hindi lang talaga, hindi lang talaga siya yung thing ko. And that's not to say that money doesn't buy happiness, because money does buy happiness. Pero hindi lang yun yung way na gusto kong gastusin yung pera ko.
Noon, notebooks lang eh. Pag every trip ko, may notebook lang ako or stationery for, from every city, okay na ako. Ngayon, nare-realize ko na still that is <laughs> over-consuming. Ang dami kong notebooks dito. Isang drawer ako dito ng mga notebook na galing sa iba't ibang bansa. Kahit yan, tinatry ko i-minimize. So, share ko lang. Yun. Speaking of going on trips and other bansas, pag nanonood ako ng mga ibang YouTuber, hindi ko alam kung inggit ba siya or parang nakaka-pressure sa bayan yung ano nila na, ay, nagta-travel na naman sila kasi yan yung gusto kong gawin eh. Yan yung gusto kong pag, pag ano ng pera ko. Tapos pag nakikita ko sila na parang, ala, every two weeks na alis. Gusto ko din yun. <laughs> Parang nape-pressure ako but also, alam ko naman na okay ako dito. Alam ko naman this year wala akong napuntahan na abroad kahit gustong gusto ko. Pero baka next year. Alam mo yun? Alam ko naman na pwede pa siyang mangyari sa akin. Hindi naman siya sobrang imposible. But then, ewan ko kung bakit mainggit. When I'm watching in the comfort of my own home, gusto ko naman na nandito ako. Gusto ko naman na nagbe-brain out ako minsan. Gusto, gusto ko naman yung nagro-Roblox ako kasama friends ko. Gusto ko nagbe-video call lang kami. Gusto kong isang tawag nila. Magkakape, sige, kape agad. Parang wala naman akong masyadong, masaya naman ako dito. Pero ba't pag i-present na sa akin yung media na yon na going to Thailand, going to Taiwan, going to ayun, may konting ano, kurot when I am in fact happy where I am. So please answer me that. So kung meron kayo marirecommend na mga, alam mo, mga easy viewing lang. Nandiyan na siya sa bahay niya. Nakipag-usap lang siya. Nagluluto lang siya. Gusto ko yung usap ha. Ayoko yung subtitles. Gusto ko talagang makuda. Please mag-recommend kayo ng mga YouTuber na gano'n. Sana mga ano, Philippine-based din para mas makaka-relate ako. Yung slow lang, kain lang, sama friends. I really wish there was more na mga vlogger or ano dito sa Bacolod. Ang konti lang talaga. Kasi naman, mga tao dito talagang nambubuli naman talaga pag mag-try ka magsimula. Kahit ako naman noon, inaasar ako eh. Ay, Diyos ko, nung mga starting ako. Grabe talaga yung mga sinasabi sa akin. Tapos madaming supportive, of course. Pero itong mga kakilala mo na hindi mo masyado ka-close pero kilala ka nila. Diyos ko. Ang dami ka mong sinabi behind my back. Lalo pag syempre, six, oh, sixty-eight subscribers lang ako nun. Tapos ang mga nanonood sa akin nun, fifteen, thirty pieces to ha. thirty heads na to ha. Yun na yung mismong total view count. Talaga mabibring down ka kung hindi ka matapang, kung hindi ka palaban. Kailangan kasi lakasan mo loob mo eh. Yan ang kagandahan ng hindi ako nakikinig sa ibang tao. Pag nakinig lang ako dun sa kanila, na ang dami ko narinig dun na mga discouraging talaga na mga words. Which of course, hindi galing sa mga tunay kong kaibigan at pamilya. Pero yung mga ganun-ganun lang, mga daga sa gilid. Kung talaga nakinig lang ako sa isa sa kanila, siguro na-put down na ako at hindi ko na tinuloy. Pero yun nga, kagandahan sa hindi ako nakikinig sa kahit na sino man is it never got to me. But also, I wish it did a little bit. Kasi baka dun pa ako pumayat. If it hurt, if it stung a little bit. Sana nakuha ko pa siyang motivation para mag, you know, lose weight. And sasabihin ako noon ng pangit-pangit ko sa YouTube. Like, nagko-comment talaga sa YouTube ko. Ang pangit ako ganyan. Sana ginawa ko siyang motivation. But hindi nga, kasi hindi ako nakikinig. Pag sad naman ako, I'm feeling down and insecure. Hindi din nagwo-work minsan yung mga comments na ang ganda mo kasi nga, hindi naman ako makikinig. Hindi naman sobrang manhid ko. But I'm just saying, weird lang ako sa mga compliments na ganun. I really wish I took it to heart. Pero gusto ko yung, yung mga ano, comments na, you saved me and I really enjoy yan.
Talagang, yun, na-feel ko yung mga ganyan. Pero yung mga, lalo na mga physical aspects, I wish I listened to it a little bit more, but I can't. Ayun, I just wish mas marami pang mag-YouTube dito. Ang dami nagsa-start, pero hindi napagpapatuloy. Ang mga tao na ngayon ko lang nakikilala at nalalaman nila na YouTuber pala ako, they really think I have it easy. When in fact, hindi nyo alam paano ako nagsimula. Like, ikaw, ang dami ko nang nakausap na gusto mag-YouTube. Nag-YouTube na or nag-reels na, ganyan. Tapos nagreklamo sa akin na, wala kasi talaga akong views. Tapos pag tinignan ko, puta kayo five thousand, six thousand. You would not survive in the asylum <laughs> where they raised me. Na parang two years ba yun? Yung nanonood sa akin siguro yung mga chismosa lang din dito na sinisiraan ako na siguro may sixty viewers maximum. Diyos ko, tuwang-tuwa na ako noon. Mga doon talagang baseline view count ko, twelve viewers ha. Kaya nyo na ilang months, ganon. I'm not saying na you, you have it so easy now, but I'm saying kailangan pagdaanan ng iba sa atin yan kasi hindi tayo yung biglaang, hindi tayo yung biglaang ganon. Wala, nagugulat lang ako na ten thousand lang kasi yung views ko, hindi nalalaki. Okay! Kabalo ka sa ginagyan sang age! Lepota! Kaya niyo ilang taon hindi ko yung binabayaran. Konti talaga ang views. Dahil, ayun, grabe, kung alam niyo lang. Pero dahil nga makulit ako, matigas ang ulo ko, Taurus ako, wala akong pinakinggan, wala akong pakialam, wala akong pakialam kung walang nanonood. I'm a filmmaker. one K views lang noon, Diyos ko. Gusto ko na siyang ipaprint ang thumbnail at ang view count at i-ano sa ano ko na one thousand views. Isang, isang libong tao ang nanood sa akin. Feeling ko kaya ko nang baguhin ang mundo. Feeling ko makaka-contribute na ako sa ekonomiya ng bansa sa one thousand views ko noon. So I'm saying, tibayan mo lang ang loob mo because, and if all doesn't work out, just use hashtag Philippines or Philippines on your titles and the Philippine flag and try out Philippine street foods I ate in twenty-four hours. And for sure, magkaka-views ka. Ay, huwag kayong mahinaan ng loob. Huwag kayong makinig sa ibang taril. You know, I really don't listen to anyone. I don't know who I can trust, to be honest. Lalo na yung mga talagang pwede lang mag-name drop dito. Yung mga, you love my videos? Really? Hindi lahat ah. Pero alam ko kasi kung sino yung namamlastic lang sa akin. Siyempre ba naman? Takes one to know one. <laughs> Hindi. Hindi ako, I wouldn't say plastic ako. Hindi ako plastic in a sense na ano, plastic ako in a way na hindi lang ako rude. Pag nakita kita, mag-hi ako sa'yo. Pero hindi na parang, uy, kamusta ka? Kasi wala naman akong pakialam. Gusto ko lang mag-hi. Alam ko, kilala kita, tao ka. Gusto kitang hello. Kasi di ba may karapatan naman. Alam ko, you talk shit about me behind my back. Pero hello. Pero hindi na para kamusta ka, anong trabaho mo ngayon? Kasi wala akong pake. So dapat ikaw din sa akin. Huwag namang over the top na talagang kukuha pa ng impormasyon sa akin. Okay na yung hello. Kasi hindi ko naisipan ng masama yun. Pero yung,
May jowa ka na? Saan ang jowa mo?
Huh? Kailan tayo huli nag-usap? And again, these are only for the people that I know. For sure! Kaya naman plastic sa akin. Hi, hello, kaya. Kaya ko maging civil. Hindi ako rude. Pero hindi naaabot sa part na magko-compliment ako sa'yo na ang ganda mo, ang ganda ng suot mo. Ang... And if I say that, I mean it. Diba? I would not say nice things to you and not mean it. Like yung,
I love your skirt. Where'd you get it?
Oh, it's my mom from the eighties.
Ooh, vintage.
Tapos talikod ako,
that's the ugliest fucking skirt I've ever seen.
Hindi ako ganun. I would not say the compliment in the first place. The compliment. Like, yung glow up, bitch, shut the fuck up. Nung mga ugliest times of my life talaga na universally known fact na talagang pumangit si Nisa Nuggets. Sinabihan ba naman ako nag-glow up ako? Te, pwede ba? Huwag naman. <laughs> Huwag naman masyadong malata.
Diba? Yung ano, katamtaman lang.
It was the ugliest time of my life, and we all knew it. So why don't we all just shut the fuck up? Yun naman gusto ko sabihin today. I would also like to say, kasi malapit na yung ano, P N L E. Ang tips ko po sa inyo is mag-review ka. Pag di ka nag-review, babagsak ka. Pag bumagsak ka, wala kang pinag-aralan. Pag wala kang pinag-aralan, wala kang magiging trabaho. Pag wala kang naging trabaho, pag choice mo maging pokpok. Pag naging pokpok ka, magkakasakit ka, mamamatay ka. Shit, mag-review ka. Sabi ni Mami Oni. Hindi naman to, wala, mas maganda talaga ako pag ganito kalapit. Ang layo ko kanina. Ay, ulitin ko ba i-film ang lahat? Ang dilim dito, oh. Ang tips ko sa inyo is a lot of comprehension. Comprehend the question. I did not know parang eighty percent, ninety percent. Okay, ninety-eight percent ng board exam. Hindi ko alam ang sagot talaga. Lahat ng inaaral niyo dyan ngayon sa review center niyo, hindi yan lalabas. Mga two percent lang siguro ang lalabas dyan. Well, in my experience, it was so difficult. Difficult in a sense na alam mong tama to lahat eh. Tama lahat ng sagot na to. Ano yung sasagot ko? So, to my surprise, ang taas ng, ano yun, yung rating, yung score ko sa ano, board exam. Naka-line of eight pa ako. Parang, huh? Akala ko talaga parang andun lang ako sa, ano, ka-, nakakapit ng ganito sa passing grade. Which was really surprising for me. I, alam niyo naman, mas more pa ako sa absences ko noon nung nursing student ako. Kahit ang ano, nasa boards ako. Akala nila quirk lang talaga na, ah, lagi akong absent. Kahit board exam, ina-absentan ko. Kasi wala talaga kasi napasok sa utak ko. Pag buong araw ng lecture, parang, bakit pa ako nandito? Hindi ko kaya mag, ano, magpanggap na, kunwari, may, may na-absorb ako, may natututunan ako. Siyempre, nagigets ko. Pero pag uwi ko na, Diyos ko, sana naiwan doon sa review center ang lahat ng nilecture natin. So I guess just understand the basics, the fundamentals, learn how to comprehend questions. Because pag pinresent niyo sa akin yung board exam na tinake ko just last year, I would not know how to tell you how I answered that. At lahat ng pag nag-uusap sila na ganito, ganito yung in-answer ko, ganito yung sure akong answer. Tapos kami ni Jorge parang, te, ganito yung in-answer ko kasi ganito yung pagbuo ng question eh. So ganito lang naman yung mga pwede mong isagot dyan. Ganun kami. Hindi yung talaga may sure kami na, ay, may iba kami dun na ano, ay, alam mo ba, parang feeling ko five mistakes lang ako dun, ten mistakes. Tapos kami parang, punyeta.
Grabe talaga, may sagot pala talaga dun. Akala ko ano yung lalaruin mo lang. Uy, it was the most difficult two days of my life. Nakayuko ka lang ganun sa papel. Tapos parang feeling ko lu- lumilipad na yung mga letters. Saan na napunta yung sagot dito? Kasi parang wala dito sa papel. Parang ilang months yung board exam review, diba? Days, ilang days lang talaga ako pumasok. Promise. Tanungin niyo yung review center ko na walang hiya, nireveal yung last name ko, no? Pero okay lang kasi nakapasa naman ako. Pag hindi ako nakapasa nun, tapos nireveal yung last name ko, kakasuhan ko. <laughs> Pero masaya yung review center na yun. Hindi ko na feel na parang, tala, ang bobo ko talaga. They were all nice to me and pag-absent ako, nag-ano sila na, uy, pasok ka te, or huy, ito notes, na hindi na nila trabaho dapat yun kasi I'm old enough. You know, decision ko yun na hindi ako papasok eh. So, ako na dapat ang mag-ano ng consequences, no? But they were nice. My real friends were very nice and understanding. Some of them judged me because wala ako ng mga kartolina sa kwarto ko. But you know, hindi man napuno yung kwarto ko ng kartolina like yours. Magkatabi naman ang pangalan natin sa ranking ng scores. Ang yabang. Pero hindi nga. Pwede ano, hayaan nyo na. Diba kung may friend ka na ayaw mag-aral, Diyos ko, board exam na yan, diba? Sa kanya na yan. Do your job as a friend and advise ka ng a little bit and help out a little bit. But at the end of the day, gabi na. Like right now. Ano lang, tapangan niyo ang loob nyo and get sleep. I really slept so good sa mga panahon ng review. Kasi pag hindi ka natulog, hindi mo na nga alam yung sagot. Hindi mo pa maintindihan yung tanong. At least makapag-isip ka pa out of the box. Basta na ba hindi ko sure. Anyway, magdi-dinner na daw. So, pa-exit lang ha. Dinner lang, Kez. Thank you sa pakikinig and good luck sa mga magbo-board exam. Kaya niyo yan? Diyos ko. Kinaya nga ng isang Nisa Nugget na di hamak lang naman na. Kayo pa kaya, Diyos ko. Sus. Mm-mm.